Timing, nagutom sad ko da. Ay, nako. Uy! Tonyings! Katonyings!
For the information of
Si Katonyings.
Yes, of Cebu Pacific Air Flight 5
Panlasang Makabayan.
Please be advised that
Ni Katonying. Tikman natin kung ano ang sarap ng mga paninda ni Katunying. Katunying, kumusta? Katunying!
To kindly proceed
Ano yung paninda ni Katunying?
And stand Announcement.
Ah, ito pala. Ito. Okay. Oh, ito pala ang pagkain ni Katunying. Sarap. Mga cake at saka pastries, mga tinapay. Yung mga pagkain ni Katunying. Katunying, nakita na kita personal. Kamukha pala tayo, Katunying. Kumusta? Cute mo. Ang cute mo, Katunying, ha? Kain muna tayo dito kay Katunying.